Ma'am, welcome po, ma'am. Ano pong gusto niyo, ma'am? Ano pong order niyo?
Ah, ah, ano ba po yung pwede niyong ma-recommend sa akin dito?
Um, ito po, ma'am, yung pinaka-best seller po namin, yung steak po namin, ma'am.
Hmm, okay.
Ito po, ma'am.
Hoy!
Tapos yung drinks.
Akin na nga yan. Ako unahin mo.
Saglit lang. Ako yung nauna sa'yo. At hindi pa ako nakakakuha ng order ko.
Hindi pa ba halata sa pananamit?
Bakit? Kailangan bang malaman kung sino ka?
Miss, nakasuot ako ng mamahaling relo. May alahas ako na maganda. Mamahaling cellphone.
Tapos?
Hindi pa ba halata na dapat ako yung unahin ng waiter na to?
Wait lang po, sir, kasi siya po yung nauna eh.
Hoy, sasagot ka pa talaga? Alam mo ba kung sino yung kausap mo?
Sorry po.
Malamang hindi. Kapatid lang naman ako ng mayor dito sa bayan natin. Hoy ikaw, ako ang una mong kukunan ng order. At hindi yung babaeng ito na mukhang probinsyana na malaki yung bunganga na kaya kainin yung buong restaurant.
Grabe naman po kayo, sir.
Talagang sasagot.
Teka nga lang. Saglit lang. Sino ka ba talaga? Kapatid ka ba talaga ng mayor?
Miss, na mukhang probinsyana. Hindi ka naman yata bingin, mukha ka pang tanga. Ano, kakasabi ko lang, di ba? Nakapatid ako ng mayor.
O sige, pintasan mo na ako. Wala akong pakialam. Pero yung ginawa mo, hindi yung tama.
Hoy, wala akong panahon sa'yo. Nagugutom na ako. Galing ako ng biyahe. At inaantay ako ng driver ko. Hoy, waiter na mukhang bading. Kung gusto mong tumagal sa trabaho mo, ako yung uunahan mong kuhanan ng order. At saka, alam mo ba kung magkano yung o-orderin ko? Yung halaga ng o-orderin ko? Kulang pa sa isang buwan ng sahod mo na kayang ipakain sa pamilya mo. Di na ako magtataka eh. Isang kahig, isang tuka ka lang dito, no? Gaano ka nakatagal na waiter dito?
Sir naman, wag naman kayo agad.
Gaano ka nakatagal na waiter dito?
Tatlong taon po.
Tatlong taon. Hindi ka ba nahiya sa pamilya mo? Na yung pinapakain mo sa kanila, hindi man lang sapat? Hindi ka nakapag-aral, no? Siguro yung pinang-aral mo nung puro panlalalaki mo. <laughs>
Sir, teka lang. Para sumusobra na yung mga pinagsasabi mo. Pwede kang makasuhan yan.
Wala akong pake. Kakasuhan mo kapatid ng mayor. <laughs> At saka ikaw, di pa ako tapos sa'yo. O ikaw, waiter na mukhang bading. Kunin mo yung order dyan na pinakamahal. Yun yung kakainin ko. At huwag na huwag mong bibigyan to ng pagkain hanggat hindi mo pa nasiserve yung pagkain ko, ha? Naiintindihan mo ko?
Yes po, sir.
Malis ka sa harapan ko.
Teka lang. Napakapangit naman ng upuan at lamesa ko. Mukhang mas bagay ako dyan. Probinsyana, alis dyan.
Sorry, ako na ako na dito.
Kailangan ko pa ba magpakilala ulit? Alis!
Aray ko naman. Teka lang.
Mas bagay ako dito. Ah, diba? Mas komportable. Mas bagay sa damit ko.
Sir, pasensya na po, hindi po pala available yung steak namin ngayon. Baka may iba pa po kayong order na gusto.
Hayop kang waiter ka? Pinagantay mo ako ng matagal? Tapos ayun sasabihin mo sa akin, hindi available yung steak na gusto kong order?
Pasensya na po, ayun lang po kasi.
Pasensya. Hindi ka lang pala bobot tanga eh, no? Sana umpisa pa lang, sinabi mo na. Para hindi na aksaya yung oras ko. Yan. Yan kasi mga problema sa inyong mga mahihirap eh. Yan lang yung kaya mong gawin sa buong buhay mo, maging waiter. Tatlong taong ka ng ganyan, hindi mo pa rin magawa yung trabaho mo ng tama.
Pero sir, wala po talaga eh. Wala rin po kami magagawa.
Diyos ko po, mamamatay ka na lang talagang waiter. Wala ka nang kinatandaan.
<clears throat> Um, hello po. Ah, meron po bang problema dito?
Mukha bang okay ako?
Ah, pasensya na po.
Sino ka ba?
Ako po yung manager ng restaurant.
Ah, eto yung manager mo.
Yes, sir.
Kapatid lang naman ako ng mayor.
Kapatid?
Tapos itong bobong waiter mo, inutusan kong kuhanan ako ng steak. Hindi daw available. Ano?
Ah, sir, pagpasensyahan niyo na po. Hindi ko rin po kasi alam na darating kayo. Ikaw naman, Prince. Tatlong taon ka na dito nagtatrabaho, ganyan pa rin yung ginagawa mo. Umayos ka naman. Kapatid to ni Mayor, oh. Ah, sir, ah, ano po ba yung order nila? Gagawa ko po ng paraan.
Steak.
Ah, sige po, sir. Bigyan niyo lang po kami ng ilang minuto, gagawa namin ng paraan. O ikaw, bumili sa grocery ng steak.
Yes po, sir.
Iyan mo! Sir, pasensya na po ulit.
Wait lang po, sir, ha? Sir, irereklamo ko po tong customer niyo.
Ah, ma'am, ano po bang problema? Eh, kapatid po to ni, ni Mayor.
Sir naman, papanigan niyo ba siya? Porket kapatid siya ng mayor? Eh, ito nga siya walang modo. Kanina ako yung nakaupo dito, ako yung nauna. Nagreklamo siya tapos gusto niya kunin muna yung order niya bago akin. Tapos ngayon walang stock na steak. Uutusan niyo yung waiter niyo na bumili para lang sa kanya. Eh pwede naman siya mag-order ng ibang pagkain.
Hoy, Mister Manager. Kung ako sa'yo, huwag ka na mag-aksaya ng panahon makinig dito sa babaeng mukhang probinsyana na yan. Tignan mo naman yung itsura, oh. Kaya ba makapagbayad niya ng steak? Kaya ba yan makapagbayad lahat ng in-order ko? Eh, narinig ko nga kanina parang french fries at tubig lang kaya nitong order eh.
Eh, ma'am, yun naman pala eh. Eh, sa itsura niyo pa lang po eh, tataka rin po ako sir eh, kung paano to napapasok dito. Pasensyahan niyo na po, mukhang nasira pa yung araw niyo. At ikaw naman, piliin mo yung kakalabanin mo. Alam mo, kapatid ng mayor yan. Pasalamat ka nga, napapasok ka pa dito eh. Mukhang kakainin mo yung buong restaurant namin sa laki ng bunganga mo.
Teka lang. Bakit ako? Ako? Bawal pumunta dito? Eh, customer ako. Porket sinabi niyang kapatid siya ng mayor? Mas papanigan mo siya? Sir, manager ka dito. Dapat alam mo ano yung patakaran.
Miss, gumising ka sa realidad. Kapatid yan ng mayor. Di mo alam mga patakaran dito sa mundo. Kung ayaw mo dito, mabuti pa, umalis ka na lang.
Hindi ako aalis. Bakit ako aalis? Nandito nga ako para umorder, para kumain, di ba?
Kung gusto mo, doon ka na lang kumain sa karinderya. Total mukhang doon ka naman bagay eh. Tsaka naalibadbaran na ako dyan sa bunganga mo. Ang ingay-ingay. Hoy, manager. Huwag ka na makinig dito ah. Gawin mo na yung trabaho mo.
Ako sir, pasensya na po ulit. Saka ma'am, pwede ba? Nahimik ka na lang ha.
Ano? Sasagot ka pa? Tiko mo na kasi ang malaki mong bibig. Wala namang magandang lumalabas. At saka, matuto kang lumugar. Matuto kang rumespeto sa mga taong dapat irespeto.
Anong walang magandang sinabi? Uy, tama yung sinabi ko. Nasa karapatan ako. Ikaw yung masyadong mahangin. Di ko maintindihan kung tama pa ba yung mga pinagsasabi mo. Siguro, may sayad ka.
<laughs> Ako pa ngayon may sayad. Eh sino ba yung pumunta sa mamahaling restaurant na hindi afford?
Paano mo nalaman kung hindi ko afford?
Eh narinig ko yung order mo. French fries lang. Which is, hindi ko naman na in-expect na makapag-order ka ng mamahalin. Hindi mo naman kasi kayang sabayan yung mga mamahaling hmm, alahas ko na nakikita mo naman.
Porket yun lang yung in-order ko? Yun na yung pagbabasihan mo na hindi ko afford kahit anong menu ang nandito?
Tanga ka talaga, no? O nagtatanga-tangahan ka lang. Kapatid ako ng mayor. Mayaman kami. Marami kami ari-arian. Alam mo, tatawagan ko yung kapatid kong yun nang makasuhan ka na. Kakasuhan kita. Ah, uh, wala akong maisip na kaso eh. Pero kaya kong gawan ng paraan yun. Kaya kitang baliktarin. Kahit anong kaso, kaya kong isampa sa'yo. Ano? Um, hello kuya.
Eh, meron kasi ditong babaeng probinsyana na nakasabay ko dito sa restaurant na napakadada. Oo, oh, binabastos ako sa harapan ng mga maraming tao. Di yata ako kilala nito eh. Ano? Kaya mo ba ito gawa ng paraan? <laughs> Thank you, kuya. Asahan ka talaga. Sige, kung gusto nyo, pwede kayo pumunta ngayon dito. Padampot mo na. Sige, thank you. Antay lang tayo.
Ah, talaga? Tinawagan mo talaga yung mayor para magpatulong? Lakas ng loob mo, no? Tingnan natin. Kasi sisiguraduhin ko sa araw na to, pagsisisihan mo yung lahat ng ginawa mo.
O Eden, kamusta?
Okay lang po.
O, kayo na ka pa?
Oo eh.
Nako, pasensya ka na. Medyo nalito ako kasi wala yung driver ko.
Ah, okay lang po yun. Kaso, masyadong nag-iba yung energy dito eh. Simula nung pumasok tong isang customer.
Bakit? Sino ba yan?
Eh kasi, ito, nagmamalaki. Kapatid mo raw. Kapatid ng mayor.
Kapatid?
Diba? Ako lang naman yung kapatid mo.
Oh, sino ba yan? Renz? Ano ginagawa mo dito?
Ah, uh, Mayor.
Anong mayor? Kaya ako nalig para imit ang kapatid ko. Eh, nandito ka lang pala. Sabi mo nasiraan ka.
Ah, uh, opo, Mayor, nagutom kasi ako kaya tumigil muna ako dito para umorder po sa...
Eh, wait lang, wait lang. Di ba naloko yan?
Ah, uh, opo.
Oo. Pati ang alahas ko. Pasusot mo.
Eh, di ba pinahiram niyo po sa akin noong nakaraang araw?
Renz, ikaw pinagkakatiwalaan ko, ah.
Teka lang, naguguluhan po ako. Sino ba tong lalaking to?
Si Renz, yung driver ko.
Ah! Driver! Alam mo kuya, masyadong maangas tong driver mo. Alam mo ba yung mga pinagsasabi niya sa akin kanina? Nilait yung itsura ko at mukha daw akong probinsyana. Isa pa, ako yung nauna, kinuna ng order ng waiter. Sumapaw! At hindi ako bibigyan ng order hanggat hindi nabibigay sa kanya yung pagkain niya.
Totoo ba lahat ito, Renz?
Ah, uh, Mayor, hindi ko naman po alam na kapatid niyo po pala siya. Hindi ko naman po yung sinasadya, miss.
Hindi mo sinasadya? Matapos mo akong ipahiya sa lahat ng tao dito, pati na yung waiter, pati pa yung manager dito na malaking ulo. Asan na ba yun?
Ah, sir, malapit na po yung steak nyo. Mayor, <laughs> magandang araw po. Dito po pala kayo. Huwag kayo mag-alala, inaasikaso ko po itong kapatid nyo. Tsaka,
A- anong kapatid ko?
si, si sir po.
Si Aiden ang kapatid ko.
Huh? Ah?
Eh, driver ko lang yan eh. Pinakailaman nga pati mga gamit ko.
Huh? Eh, sira ulo ka pala eh! Ah, <laughs> alam, alam niyo sir, <laughs> ma'am, ma'am, alam ko, alam ko na yun. Uh, prank ko lang po yung kanina, ma'am. Ito, uh, gusto niyo pa dampot ko na po ito ngayon, sir?
So, ibig sabihin, hindi niya rin siya nakilala.
Ma'am? <laughs>
Si Eden ang totoong may-ari ng restaurant ito.
Oo. Ako yung bagong may-ari ng restaurant na to. At nakipagkita ako sa kapatid kong mayor para magpatulong sa mga papeles. Kasi hindi ko alam pasikot-sikot dito. Galing ako sa U S.
Eh, ma'am, Mayor, eh, kung alam ko lang naman po na kayo talaga yung kapatid ni, ni Mayor, baka nagpa, nagpaparada pa ako sa labas para lang salubungin kayo. Eh,
Hindi na. At least, nangyari na to. Kasi alam ko na sino mga empleyado ang tatanggalin ko dito.
At ako rin, Eden, alam ko na kung sino ang sisisantihin ko at ididemanda ko.
Mayor, baka na...
Sim- Huwag kayong magsalita, Renz.
Ma-
Simula ngayon, tanggal ka na sa trabaho mo.
Mayor, kung alam po,
At ikaw din, hindi kayo mapagkakatiwalaan.
kahit, kahit siya na lang po yung tanggalin niyo, bigyan niyo lang po ko ng isang tsansa.
Anong chance? Excuse me? Yung mga panglalait mo kanina, hindi ko yung mapapatawad. Manager ka nga. Pero ginamit mo yung posisyon mo para manglait. Kinampihan mo pa tong impostor.
Okay, Renz, ano ba natin yun dito? Ibalik mo yung mga relo.
Balik mo na!
Yung cellphone. Yung mga alahas.
Oh, Mayor.
At ikaw, Josh, sisante ka na rin. Tanggal ka na rin sa trabaho mo. At antayin mo, Renz, ang demand letter para sa'yo. Makakaalis na kayo dalawa.
Sir, sir.
Mayor.
Walang mayor-mayor. O ano pang inaantay nyo? Umalis na kayo.
Ah, asan pa yung customer dito, ma'am?
Yung kapatid ni Mayor?
Opo.
Wala na. Actually, hindi yun kapatid ni Mayor. Ako talaga yung kapatid ni Mayor.
Yes.
Hello po, Mayor.
Siya lang ang aking kapatid. At siya ang nag-iisang may-ari ng restaurant na ito.
Ay, ay, ma'am. <laughs>
Alam mo, sa pinakita mo kaninang pag-uugali, kung paano mo ma-handle yung customer na driver ng kapatid ko, nakitaan kita ng potensyal. At dahil doon, gusto ko siyang i-promote, kuya, bilang manager na kapalit ni Josh.
Talaga po?
Oo naman. Bakit naman hindi? Isa pa, wala na si Josh. Tinanggal ko na rin. Dahil sa panglalait at pagkakampi niya dun sa peking kapatid ni Mayor.
Thank you po. Sobrang salamat po.
Kaya, effective today, ikaw na ang bagong manager. At inaasahan ko na mas gagalingan mo pa.
Makakaasa po kayo. Thank you po talaga.
Walang anuman. Ah,
Sa tingin ko naman, deserve niya talaga na ma-promote sa kanyang trabaho.
oo kuya.
Nice to meet you po.
Thank you. Nice to meet you too. Ah, okay lang ba kunan mo kami ng tubig?
Ay, sige po.
Taas kasi ng pangarap mo eh. Kulong tuloy tayo.
Eh malay ko ba na yung babaeng probinsyana na yun eh yung kapatid pala ni Mayor? Yan tuloy, wala tayong mahanap na trabaho ngayon.
Nawala pa kasi ako sa'yo eh. Palibasa, hawig mo si Mayor eh. Hindi ka ng barya dyan.
Tara. Ya. Ya, pembarya. Pangka. Oh!
Prince?
Di ba ito yung waiter nyo doon? Yung bading na mukhang squatter?
Kayo pala yan. Ano nangyari sa inyo ngayon?
May, may sasakyan ka na?
Oo.
Ah, di ako naniniwalang sa kanya yan. Driver ka lang, no?
Hindi ako katulad mo. Hindi ako sinungaling.
Uy, uy. Baka yan yung pinalit sa'yo.
Oo, yan yun malamang. Yan, ikaw yung pumalit sa akin na driver, no? Alam mo, kahit bihisan ka ng maganda, mukha ka pa rin namang squatter. Mukha kang hampas lupa. Ano, waiter ka pa rin eh.
Sino mukhang hampas lupa sa atin dalawa? Tignan nyo nga itsura ninyo. Tignan nyo mga pagmumukha ninyo. Sino ngayon yung mukhang hampas lupa sa atin? Ngayon, isa na akong manager. Kasi, ginagawa ko ng mabuti yung trabaho ko. Hindi ako katulad ninyo. Tinitignan nyo sa antas ng pamumuhay. Ako kasi, pantay ang tingin ko. Kaya pwede ba? Itigil niyo yung pagmamataas sa sarili ninyo. Dahil wala naman talaga kayo tataas.
Shh, dami mo sinasabi. Di pa rin ako naniniwala.
Bilog ang mundo, babagsak ka rin. Ewan barya!
Mas bilog ang ulo mo. Ikaw naman, wakwago!
Niloloko tayo, pre.
Mga,
Tara na, doon na lang tayo maghanap.
mga talagang kwago eh.